Sumama kay Mr.
Ay, yan ang problema mo.
Duterte para pumatay. Okay. Okay. So, yun nga po, no, yun pong mga malalaking drug lords katulad ni Michael Yang na sinasabi. Pero hindi niyo po alam na involved sa droga si Michael Yang, Mr. Duterte, Mr. Chair.
Mas marunong ako sa iyo, ma'am. Hindi talaga involved yan.
So, involved.
Magtanong ka ng pulis ngayon. Gusto mo, magsama tayo sa NICA.
Kaya nga,
Tayo, sama tayo sa NBI. Ngayon, pagkatapos nito, kung may makasabi sa iyo na isang ahente na involved yan, yan lang ang suspetsa nila kasi pagka in-check, yan, pag sama-sama ng, gano'n yan ang mga yan.
hindi po, I beg to disagree, Mr. Chair. Tayo po, nirerespeto po natin ang citizenship. Tayo po, marami pong mga, hindi po tayo ano no, against sa mga Intsik. Hindi po tayo against sa mga sinasabi nating Chinese, lalo na kung Chinese Filipino yan, na wala namang ginagawang krimen dito sa ating bansa.
No, that is the characterization.
Kaya ang tinutukoy lang po natin yung mga involved sa krimen na mga nababanggit po, no, dito sa ating hearing ng Quadcom.